Ay, tulay o tinampo talaga na eh. Tulay?
Kuya, sako.
Tinampo? Antos na, sige.
Yung nakikita nyo mga Lodi, yan yung kalagayan ng main road papasok sa bayan ng Balatan sa Camarines Sur. Isa sa mga naapektuhan nung nanalasa ang bagyong Kristine. Well, siguro magtatanong kayo, saan yan idol? Hindi na ako magtataka kasi hindi naman ito masyado nababalita sa news eh. Hindi rin siya masyado na-highlight sa social media. Kasi nga para sa akin, feeling ko na overshadow siya ng ibang mas sikat na mga lugar. Kaya ngayong araw, ipapakita ko sa inyo na meron pa ibang bayan na lubhang naapektuhan ng bagyong Kristine, kaso yun nga lang, hindi sila masyado nalalagay sa spotlight. Kaya ngayong araw, samahan nyo ako sa akin ng aming super tricycle para puntahan ang bayan ng Balatan sa Camarines Sur. The night before ng biyahe namin, nagrepack na kami ng goods, yung mga tulong na ipinadala nyo mga Lodi. And nag-research din ako ng husto at nangalap ako ng impormasyon. Nagtanong-tanong, naghanap ng mga tao na makakausap na nasa location mismo kaya nakapunta sa location. Kasi gaya nga ng sabi ko, priority ko pa rin yung safety ng maliit kong team. And laking pasasalamat ko dahil meron din tayo mga followers sa lugar. So nakakuha tayo ng impormasyon kung paano ba makakapasok, ano yung pinakamagandang ruta, and ano nga ba yung magiging kalakaran sa lugar kasi nga nabalitaan ko na rin na putol nga yung kalsada dahil sa landslide. Malapit lang naman siya guys, nasa 70 kilometers lang naman. Meron dalawang ruta papasok doon. Yung una, dadaan kami ng Bula. Kaso nga lang, according sa mga balita na nakukuha ko is medyo baha pa raw yung dadaanan namin. So pinili namin yung ruta na dadaan ng Baao tsaka ng Nabua kasi yun yung mga kalsada na nakikita ko online na medyo maayos na. At pwera nga rin sa mga relief goods na pinak namin is naisipan ko rin magdala ng food pack. So ayan, kung makikita nyo, nagluluto ako ng adobo mga Lodi. Adobong manok mga Lodi, kasi yun yung pinaka-safe. Well, kasi alam nyo na, who knows, di ba, kung meron tayong mga kababayan na hindi kumakain ng baboy. Syempre as usual, family effort ulit mga Lodi yung pag-prepare namin ng mga tulong na pinapahatid nyo. Bukod nga pala sa mga sponsors namin, gusto ko rin pasalamatan yung asawa ko tsaka yung pamilya ko. So tuloy-tuloy ang suporta sa ginagawa ko. Nung preparado na lahat, tumulak na kami mga Lodi.
Let's go, let's go.
Sabi ang bagtakan dira eh.
<laughs> Okay, so tara, biyahe na.
By the way, sa mga tropa natin dyan sa Baao tsaka sa Nabua, pasensya na kayo, huwag niyo isipin na binabypass ko yung mga bayan nyo ha. Diba marami lang talaga nagsasabi sa akin na alanganin nga talaga sitwasyon sa Balatan kasi hindi nga makakapasok yung mga sasakyan. So yun ang naisipan kong puntahan. By the way, sa mga bumabiyahe dyan, papasok ng Rinconada area, okay na po yung kalsada mga Lodi. Kaso yun nga lang, kahit dire-diretso na yung biyahe namin, hindi ko maiwasang mapansin yung grabeng perwisyong dinulot nga ni Bagyong Kristine. Literal na wala talagang pinili mga idolo. Kay mayaman ka, kay mahirap ka, lahat talaga naapektuhan. And kasabay rin ng init tsaka paghupa ng baha, andun na rin yung hindi ka nais-nais na amoy. Well, paramdam ko galing doon sa mga pananim na ilang araw nakababad sa baha tapos medyo nabubulok na. At pagdaan namin ng Holy Cross Parish sa Nabua, yan yung palatandaan namin yung sunod na kantong lilikuan namin, yun na yung Nabua Balatan Road.
Lisod kay Patabaco, di ay pa Legazpi di ngage.
Ah,
Di ko di ngage. Naka-tricycle kay boss, bawal na sa sentro, di ngage pero.
hindi na boss.
Ilyo, di ngage.
Okay, so ayun guys, andito kami ngayon sa Nabua. Lumiko na kami papunta sa Balatan, Nabua Balatan Road. So, may alam naman ako, may info naman ako ng konti sa ground na sabi daw, may hindi pa passable na area doon kasi may dalawang landslide niya, whereas nasira yung kalsada. Pero sabi ko nga, di ba, I tried to look for Information na magagamit namin sa gagawin namin to, and as much information as I can get, sa totoo lang, para medyo well prepared naman kami. So hopefully maging maayos yung lakad namin.
Nung makalampas na kami sa boundary ng Balatan tsaka Nabua, doon lang talaga totally nag-sink in sa akin na yeah, bulubundukin nga pala talaga yung lugar na to. Kasi ang daming ahon, zigzag road, mga kurbadang matindihan. Pero wala, binibasic lang ng super tricycle natin. Di joke. <laughs> Sabi nga ng driver namin, nako kung kinargahan pa namin to ng husto, mahihirapan talaga kami umabante. And along the way, nakakakita na kami ng mangilan-ngilang mga pagguho ng lupa, guys.
Ayun yung kaming landslide.
Dugay na na eh.
Dua kasinutan baba ni.
Oh, sid-sid na na eh.
Yung pagpasok namin sa Barangay Cabanbanan, yung sinyales na malapit na nga kami doon sa area kung saan masyadong malala yung landslide. Tingnan niyo naman mga lodi kung gaano ka-exposed tong gilid ng bundok na to. Yan yung resulta ng walang tigil na pag-ulan dala ni Bagyong Kristine.
Jesus Maria Joseph.
Kabayo ko ah.
Ah.
Dito kung makikita nyo, naka-engine brake ng husto yung driver ko. Yung totoo yung dinadaanan namin, sobrang tarik ng lusong. Tapos ayun na rin, sobrang bigat ng tricycle namin kasi may karga nga kami sa loob tapos sa bubong. Pero so far, sa awa ng Diyos, kinaya naman namin. Kaya kung makikita nyo, ang lala talaga ng kalsada mga lodi, di ba? Itong parte to, may nilagay lang silang clearing para makadaan yung mga sasakyan. Para sa akin lang mga idolo, malala na to. Kaso syempre, di ba? Pero hindi ko maitatanggi na sa unahan lang nito, aandun yung mas malala pang kalagayan. Yung first spot ng malalang landslide mga lodi. Pero passable naman yung kalsada mga lodi kasi hindi naman siya totally nasira. Sabi nila sa akin, mga around 100 to 150 meters, andun na yung malalang landslide kung saan nasira talaga totally yung kalsada.
Okay, so ito ang extensive yung damage dito guys. Kaya ayun, mahirap talagang pasukin. Kailangan pa natin kumuha ng mga tao na magbubuhat ng dala natin.
At ito yung isa sa nagpapahirap ng sitwasyon dito sa bayan ng Balatan, CamSur mga lodi. Putol yung kalsada, pahirapan makapagpasok ng supplies. Kung kagaya sa amin na maraming dala, wala ka talagang choice kundi magbayad doon sa mga magdadala ng baggage papunta sa kabila. Putek at basa yung kalsada, tapos sa gilid naman merong matarik na bangin papunta sa ilog. Pagkatapos nga ilang minuto namin paglalakad, nakita na rin ng sarili kong mata yung location na kung saan sa sobrang lala ng landslide, eh nasira talaga ng tuluyan yung portion ng kalsada at hindi madaanan ng mga tao.
Ay, tulay yung tinampo talaga na eh. Tulay?
Kuya, antas na di, sako.
Tinampo? Antos na, sige.
Bumigay yung lupa na kinatitirikan ng kalsada, pati na rin yung mountainside na nasa gilid ng kalsada bumigay din. Kaya pala sabi sa akin ng kontak ko, mag-hiking ka ng very very light. Pero syempre basic lang yan sa atin mga lodi. Gala tayo dati, and kung hindi ko pa nababanggit, eh nakapagtrabaho rin ako sa ilang NGO. At ganito yung mga matatarik na bundok na pinapasok namin at ilang oras pa ako naglalakad. Kung makikita nyo, pinartidahan ko pa eh, may nakapasak pa sa bibig ko eh. <laughs>
Diba? Naputol siya ng landslide. So, no choice.
At pagkatapos nga bumaba, paakyat naman kami ngayon. Patibayin nga talaga ng tuhod to, mga lodi.
Renan.
Renan.
Balatan da ka ibisitahon ko. Yan garo na bagay ning hiking.
Vlogger.
Kaya po.
Sige. Kaya nga ni tinuy-tuyan ko sa Marayraya, agranang tanganing i-vlog basang niya.
Ay, grana. <laughs>
Pinatakambos.
Ay, sige po.
Nangungubog-ubog pa.
Ay, nahiling mo an.
Boss, i-vlog mo kami sa Kwan.
Ay, problema.
Pa-shout out kami.
Ay,
Kanan.
<laughs> Oh, Tresh, kaya pa?
Nakarating kami sa kabila, doon na namin sinakay yung mga goods na dala namin sa mga tricycle na pwedeng arkilahin. Dumating pa nga yung punto na nasiraan si kuya ng tricycle kaya kailangan niya kumuha ng multicab niyang isa para yun ang sakyan namin.
Okay ka pa, Tresh? Sira mo ng pamugol mo dyan, ah.
Masakay na lang ako madali. Mabalik ako madali.
Ayo.
Ay, kuha ko lang.
Cut the long story short mga lodi, nakapasok na kami sa Balatan. Diretso kami sa barangay ng Kugit at doon namin pinamigay yung mga tulong na pinabot nyo.
Mara na po. Pasensya na po kamo, dikit lang inita, pribado sa na akong tao.
Narinig niyo yun? Like ko yung sinasabi mga lodi, every time na gagawin to kasi ayaw na ayaw ko mahaluan ng kulay o ng kung ano pa man yung mga tulong na pinapahatid nyo.
Kababayan, picture, picture ah.
Tubig na lang tao ng tubig. Ay, lang po may tubig. Ng tubig. Wala na kami tubig.
May
Waran tubig digdi talaga.
Wala na po.
Ano yan?
May tubig dyan sa Sa chupon la, tubig lang.
Nay, tubig na yun.
Tubig na sana kaya sa chupon.
Wala na nito.
Sige po, ikaw na yun. Tubig kuya.
Dahil kumano ka nito.
Mo, ito niya.
Bagas!
La, si Lolo.
Saro-saro!
Marami akong shots ng pamimigay natin mga lodi, pati na rin yung pila ng tao pero hindi na natin isasali yon kasi alam niyo naman ayaw ko ng ganun. Just like that mga lodi, nibigay natin yung mga tulong na pinahatid nyo. At nga pala kay Sir Jun, maraming salamat po sa pagtulong sa amin na mag-facilitate ng pamimigay. Kaya nga nasabi ko, nakakasama ng loob kasi ayun, kokonti lang yung kaya namin dalhin. Pero gusto ko lang ipaalam sa lahat ng sponsors natin na sobrang thankful po yung mga tao na naabutan natin. Lalo na sa sitwasyon nila ngayon na pahirapan talaga makapagpasok ng supplies. At ayon nga sa naririnig ko sa ibang residente na umaabot na rin ng 80 pesos yung isang kilo ng bigas. Yung gasolina raw inaabot na ng 100 ng litro. Gaya nga ng sabi ko, masama sa loob na konti lang yung nadala kong tulong para sa mga kababayan natin. Pero isa sa mga purpose ng lakad kong to is maipakita sa inyo yung mga lugar sa Kabikulan na sobrang lala pa ng sitwasyon. Kaya nagbabaka sakali ako na baka pag nakita nyo itong video to, ma-realize natin na sila rin, kailangan rin nila ng tulong. Baka naman.
Lahat, dulo ko ta. Dabayadan mo ko sa Rumilyon, di mo ko dyan papaanon. Oh, shout out sa mga tropa sa Balatan.
Shout out!
Pero gaya ng sabi ko, kahit anong unos pa dumating sa mga Pilipino, well, nakakuha pa rin tayo ng rason para tumawa. Just like that, pauwi na naman kami. Inabot na kami ng gabi guys, pero okay lang, walang problema. Ulitin ko, kaya natin, basta sama-sama. Bangon, bangon Bicol.